Mabuhay at magandang araw sa inyong lahat. Narito pong muli tayo para sa ating T M P, Tinig ng Makataong Pamamahala. Halina at samahan kami ni Kapwa Berna sa probinsya ng Isabela. Mula sa pagbabahagi ni Kapwa Diana Maduro ng Pandayan Bookshop Tumauini Branch, isa sa prinsipyo ng makataong pamamahala ay pagtugon sa pangangailangan ng mamamayan sa naaayon na panahon. Noong kasagsagan ng pandemyang dulot ng COVID nineteen, kung kailan ipinatupad ang sapilitang paglimita sa galaw ng mga tao at maraming establishmento ay nagtigil operasyon na humantong sa kawalan ng trabaho ng karamihan. Marami ang nahirapan sa pagtugon ng pang-araw-araw na pangangailangan, maging ng pangunahing pangangailangan sa buhay tulad ng malinis na inuming tubig. Kaya naman upang maibsan ang sitwasyon bilang tugon, inilunsad ng S K Chairman ng Antagan Second sa Tumauini, Isabela ang isang proyekto na nagbigay sa kanila ng maraming parangal, ang Project Danum. Ang Danum ay isang salitang Iloko or Ilocano na ang ibig sabihin ay tubig. Kaugnay nito, ang Project Danum ay isang on wheels door-to-door free refilling ng treated drinking waters. Dahil kontrolado ang paglabas-labas ng mga tao sa panahon ng pandemya, inihatid ng proyektong ito sa kabahayan ang malinis na inuming tubig para sa bawat pamilya. Naging benepisyo ng Project Danum ang may five hundred na pamilya ng barangay. Hangarin ng proyekto na ito na makapagbigay ng libreng inuming tubig para sa mga mamamayan sa barangay upang maiwasan ang pagkakaroon ng sakit na dulot ng maruming inuming tubig. Sinimulan ang nasabing proyekto noong ikadalawamput isa ng Marso twenty twenty at pinagpapatuloy hanggang sa ngayon. Nakapag-supply na ng mahigit kumulang nineteen thousand three hundred liters ng inuming tubig sa five hundred pamilya ng barangay. Tulad ni S K Chairman Aldin Bawi Cabotaje ng Antagan Second Tumauini, Isabela, ayon nga sa kanya, kami ay hindi lamang pag-asa ng bayan, kami ay inaasahan ng bayan. Maaari kayong magpadala ng kwento sa t m p at pandayan dot com dot p h at laging tandaan, naniniwala tayo na ang ginagantimpalaan ang siyang nakakagawian. Maraming salamat at God bless sa inyong lahat.